Mga kababayan, ang market research data ay ginagamit upang malaman ang economic trends at consumer behavior para ma-improve at maisaayos ang mga ideas at strategies upang mapalago ang isang negosyo. Pero ang market research data ay hindi lamang ginagamit sa business industry, kundi sa iba't ibang industriya rin.
Dahil dyan, makasama natin si Martin Peñaflor, ang C E O ng Tangere, isang public opinion polling and research organization. Good morning. Welcome po dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Morning.
Good morning, Sir Audrey, uh, Pro- Profi.
Ayan.
Okay, good morning.
Sir.
Una po sir, ano, uh, para sa kaalaman po ng lahat, ano po ba yung market research data at gaano po ito kahalaga?
Ang salamat po sa question po. Ba- bago po sa lahat, okay lang po ba shoutout ko muna yung mga katanghera po namin?
Okay,
Go ahead.
Ayun, uh, shoutout po sa lahat po ng katanghera namin.
go ahead.
Mahigit uh, isang milyon na po yung mga users namin nationwide. Sila po yung regular sumasagot ng survey. Shoutout din po sa asawa ko po, si Chloe.
Ah.
Yan.
<laughs> So, yung, yung market research sa Tagalog or yung layman's term niya po, survey. So, we do survey, uh, merong tinatawag na quantitative, qualitative, para aralin ng mga kumpanya yung kanilang market.
Mm.
Hindi lang po mga malalaking kumpanya yung kaya na pong ma-afford yung surveys dahil sa binigay po naming solusyon, kahit yung mga maliliit na companies, kaya na po mag-survey ngayon.
Mhm.
Okay, how do you do the survey part? Kasi we want to know, of course, uh, data or polling or surveying and also the terms or level of accuracy on this.
Yeah, great <laughs> question yan po, Prof Profi. So, na-mention ko yung mga shinout ko kanina yung Katanghere community namin. So, mahigit isang milyon na po yung gumagamit ng survey namin. So, sila po yung nag-download po ng app namin sa Google Play Store, Apple App Store. Then, sumasagot po sila in exchange for points na pwede na gamitin pang, ano, pang GCash, na, na
Okay.
Mhm.
grocery package, cellphone. Mahigit isang daang libo na po yung nanalo ng mga grocery packages, cash, and cellphones po sa amin. Yun po yung paraan na pagkuha po namin ng data. And now, in terms of accuracy, kasi gumagawa po kami, na-mention niyo po market research, but na-mention niyo din public opinion polling. Nag-survey din po kami ngayon, papalapit na po yung midterm elections.
Okay.
Mhm.
So, kinukumpara po namin yung results namin sa ibang mga traditional providers, at the same time, sa resulta din po ng mga face-to-face survey namin, traditional. Kasi nagta-traditional din kami, tumutulong kami sa mga ahensya ng gobyerno, gaya po ng Department of Trade and Industry, uh, Bangko Sentral, Dangerous Drugs Board.
Mhm.
So, so comparable po yung resulta niya.
Mhm. Mm, para ma-maintain yung mataas na na percentage ng accuracy ninyo, no? Well, gumagamit po ba kayo ng mga advanced analytics or statistics lang ito?
May mga data scientists din po kami. And bukod po sa mga statistician.
Mhm.
So, yung kung ano po yung ginagawa ng mga traditional, yung mga margin of error na sinasabi, confidence level, pasok din po yan sa standard namin.
Mhm.
Uh, in fact, sir, kung okay lang po, uh, kasama namin yung S W S, Pulse Asia, na-mention nyo na kasi poll research, ginawa namin yung ethical standard sa
Mhm. Mhm.
Okay.
online survey.
Mhm.
Kasi ngayon po, alam niyo po, madaming nagkakalat ng mga online surveys ngayon na hindi naman ginawa ng mga credible institution.
So, ginawa po namin siya together with yung Marketing Opinion Research Society ng Pilipinas para po pag nakita nyo po na yung resulta ng mga online surveys, makita nyo po na credible po siya kasi may tatak po ng uh, Mores po yun.
Mhm.
Okay, on your end, uh, Tangere, how would you um, pursue the ethical consideration? How do you execute it?
Uh, of course, kailangan nyo pong sabihin, maganda question po yan, ah. Kailangan nyo po sabihin, kailan po yung field work. Halimbawa po, yung latest po na senatorial survey. Hindi ko na po sasabihin ngayon yung resulta. Uh, ginawa po namin yan, January eight to eleven. Kailangan nyo pong sabihin yun.
Mm-hmm.
Kailangan nyo po sabihin, may nagbayad ba or wala?
Mhm. Mm, nag-commission.
So, commission or non-commission.
Mhm.
Yung Senate survey namin, non-commission po yan. Gaya po ng mga regular surveys din po namin.
Mhm.
Halimbawa po, yung nag-survey kami sa pagtaas ng S W S contributions, eighty-five percent, eight to nine out of ten Filipinos nagsabi, maapektuhan ang kanilang paggastos.
Mhm.
So yung mga yun, non-commission survey po siya.
Mhm.
Kailangan din sabihin uh, yung margin of errors, saang area kayo nag-survey, among others.
Mhm. Well, alam mo, Prof, ginagamit natin sa news items natin ang Tangere, no?
Mm-mm.
Yes, sir.
Every time na may nilalabas silang mga survey. Pero gayunpaman, mm, um, pagdating naman sa national elections, di ba, gumagawa kayo ng survey, applica- uh, applicable din ba to sa mga local elections?
Salamat po. Uh, good question po. But una sa, salamat sa pag-publish yung mga top government officials po namin, yung satisfaction and trust.
Mm.
Uh, local elections, ginagamit din po sa regional. May mga tinutulungan na din po kami na level po ng mayor, governor, and even po yung mga kumpanya po, like, halimbawa, Caviteño ko eh.
Mm.
Yung mga company sa base sa Cavite, gusto na malaman yung sentiment ng mga tao sa Cavite.
Mm.
So, tinutulungan din po namin sila.
Okay, do you also consider demographics, like in terms of social class, in terms of income?
Mm.
How do you do that in terms of research or survey?
Another, oh, daming question na magaganda po. So, yung demographics po, alam naman na sa Pilipinas, uh, uh, na-classify po siya sa A, B, C, D, and E.
Mm. Mhm.
So, upper income class, middle income class, lower income class.
Mm-hmm.
So, mahigit sandaan na po yung kumpanya na tinutulungan namin. So, halimbawa po, yung mga pangmasa na produkto, gaya po halimbawa ng reference client ko po sila, pwede ko sabihin, McDonald's, na middle income class, lower income, lahat po yan eh.
Mhm.
So, sinasurvey po namin yung market nila and yung may mga companies po gaya po ng uh, S M D C, mga condominium units,
Okay.
Mhm.
Class A B.
So, hindi nalalayo yung forma ng inyong pagsasagawa ng survey with the other survey firms that we have here in the Philippines, no?
Hindi po.
Mhm.
So, what made you go up in terms of reputation, in terms of your name, being on those lists like with S W S, with Pulse Asia, Octa Research? What's the edge or paano nakakasabay ang Tangere dito?
Uh, nagpapasalamat kami kasi sa, mag, ilang taon na ba kami? Seven years po namin
Mhm.
Mm-hmm.
sa, sa business po na ito. Uh, nakilala din po pangalan namin. Ang nakatulong po yung, of course, yung community po namin, yung word of mouth, isang milyon na po yan. Target po namin bago matapos ng taon, makadalawang milyon users po kami.
Mhm.
Okay.
Ang bukod po doon sa mga katanghere po namin, ang malaking tulong po talaga dito yung, yung bilis po ng survey namin. Kapag may lumabas na issue, Makikita nyo po na may epekto siya sa sentiment ng tao.
Okay.
Halimbawa sa Senate survey, nagkaroon ng isang concern dun sa isang top candidate, nakita namin na bumagsak ang kanyang ah, voter preference ng
Mm.
Mhm.
five percent.
Okay.
Meron din nagkaroon ng issue sa isang pelikula. Bumagsak ang kanyang voter preference four percent.
Mhm.
So yun po yung epekto, almost real time, mabilis. And weekly, naglalabas po kami.
Mm-hmm.
Mhm. Balikan ko lang yung pinag-usapan natin kanina, Prof Pino, yung classification. Kasi I wonder, uh, nag-iisip lang ako, madaling i-survey yung mga class ah, B, C, D, E.
Mm-hmm.
Pero yung upper class, sa paanong paraan nyo sinesurvey yung mga nasa upper class?
Ah, medyo ano yan eh. Kasi yung survey po namin, sir, incentivized. So, nagbibigay kami GCash sa kanila.
Mm.
But minsan, yung mga class A, ano sabi, alam mo naman yung mga, may, pag sabi mo class A sa Pilipinas, one hundred seventy-five thousand and up. So, pag binigyan mo sila ng five hundred pesos, baka hindi pansinin.
Mhm.
So, ang ginagawa po namin sa kanila, face-to-face po. Tapos, may, may mga tokens din kami binibigay. Mas malaki nga lang. But madami na po sumasagot.
Alright. Alright, on that note, maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong umaga at pag-share sa amin napakagandang information patungkol sa dami ng mga survey na pwede maging basehan natin, mga ka-R S P, pagdating doon sa iba't ibang mga impormasyon na pwede nila malaman.
Salamat din po.
Thank you so much, sir, and thank you for being with us this morning.
Salamat din po. Salamat po sa pag-imbita.
Mhm.
Bye po.